See? Yan ang sa baba. Hmm. Grabe. Yan yung swimming pool doon. Nag-aano na. Ay, patay. Para na ako nito madala sa hangin. Oh. Galit na galit yung cloud, oh. Izo-zoom ko yung dagat. Oh. Malalakas na rin ang alon. Yan. Lakas ng alon. Yan, hindi na yung mga island dyan sa opposite, hindi na makikita eh. Diyan sa baba. Nagliliparan na sa baba. Pero okay naman. So far dito sa aming banda. Ang doon sa kabila, yun, yun, yun dyan. Oh, mag, mas grabe sila doon. Ang hangin, sabi ng kaibigan ko, sa Tower eight. Oh. Ay, okay na. Pasok na ako kasi lumalakas na yung hangin, guys. Bye! Yan na ang actual na typhoon. Nag-umpisa ito ng mga, ang yung lakas, ang lakas ng hangin nag-umpisa mga alas dose. Pero kagabi, maano-ano na siya, nag-uumpisa na lahat. Tingnan mo, inano na ni Am yung lahat. Tingnan mo ang hangin doon sa kabila, yung whistle ng ano, grabe. Hindi na makita. Hindi na makita lahat ng mga halaman. Grabe. Lakas ng ulan, lakas ng hangin. Ayan. Kanina bumaba kami ni Oreo. Mamaya ipapakita ko. Hmm, diba? Nakatakot. Nandito kami sa thirty-four. Kaya nag-whistling siya. Yung whistle ng wind, grabe. Kasi mataas kami at opposite kami sa dagat dito. Typhoon number eight, nine. Tomorrow daw is typhoon number ten dito sa Hongkong. Nandito kami sa Cyberport, Pokfulam. Mm, grabe. Grabe ang hangin. Tingnan nyo. Grabe, pero andito pa rin kami sa baba kasi kailangan ng aso. Nagwawala si Oreo ko doon sa itaas kasi gusto niyang bumaba. May pipad naman siya, ayaw niya. Tingnan mo.
Dito na lang tayo. Pero may isang aso akong nakita, ang lumusog talaga siya doon. Yan, si City. <laughs> Tingnan mo ha, may isang aso. Tingnan mo, oh. Sumugod talaga si City sa ulan at sa bagyo at sa hangin. Pero kami hindi pwede, ayaw ko. Para ka tayong matatangay sa hangin ito. Tingnan mo, Oreo, oh. La. Ay, okay, come here. La, sige. Grabe ang bagyo. Typhoon number eight na po kami. Oreo, we cannot go there. If you want. Gusto niya talaga. Gusto niya talaga doon. At gusto niyang tatai siguro. Pero wala kaming magawa. Super ang hangin. Ang lakas. Mm. Oh, gusto niya talaga. Oh. Oh, you know, it's very windy. Cannot. It's raining. If you want, you can you can wee wee there and poop. I can pick it up for you. Okay, no. Come on, now. Let's go home. No. Nan mo. Grabe, ang lakas ng hangin at ulan. Hanggang dito na lang kami. Grabe ang windy. Diyos mio, tingnan nyo. Typhoon number eight or nine. Andito kami sa baba. Kasi nagwawala si Oreo ngayon. Hindi naman tayo makapunta doon kasi sobrang ulan. Diyan ka na lang umihi. Talaga. Ito talaga pag aso ang alaga mo. Tingnan mo, oh. No, we cannot go there. See, the wind is very strong. Oreo, go back. Okay, come here. We go home. Okay, we stay here. Walk if you want. Takot din siya, oh. Diyos mio. Diyan ka umihi. Di siya makaihi doon sa taas kahit lagyan ko ng pee pad. No, no, we cannot. Oreo, here. No, tingnan mo, oh. Ang lalakas ng hangin. Ang lalakas ng hangin, pero andito pa rin kami ni Oreo. Andito. Oh. Ganito, pag aso ang alaga. Oh, nagtago rin siya. Oh, alam niya, alam niya. Sabi ko, umihi ka na lang. Anuhan ka naman, may tubig naman dala ako eh. Wag doon, kasi madala tayo sa hangin, anak.